Kumusta mga kaibigan kong magaganda at gwapo? Pati na rin yung mga pangit na tulad ko. Welcome back na naman sa ating munting channel. Sa video ngang ito ay pag-uusapan natin ang isang bagay na dapat palagi mong dala-dala. Pero bago tayo magpatuloy, kung kayo ay bago lang dito sa aking munting channel at ngayon lang napadaan ako, ay pindutin nyo na ang subscribe button at notification bell para isa rin kayo sa unang makakapanood kapag mayroon akong bagong upload. So ayan na nga, malamang alam niyo na kung ano rin pag-uusapan natin, ana. Are yung hinahakot na rin matandang are. Are yung iniipon sa tabi ng dagat, are yung asin. Alam nyo ga na ang asin, bukod sa pampasarap, pampalasa ng anumang lutuin, nako ito ay may lihim na galing o lihim na kapangyarihan. Na kung hindi mo pa alam kung ano yung mga iyon, nako panoorin mo hanggang dulo nang malaman mo. So ang unang kapangyarihan ng asin ginagamit ito na pampaswerte. So saan naman pampaswerte? O pwedeng sa inyong bahay, sa tahanan, o kaya naman sa inyong buhay. So kung kayo medyo inaalat sa panahon ngayon, yun gang halos ikaw hindi na nakakaipon. Masipag ka naman tao, trabaho ka ng trabaho. Subalit ang kinikita mo, nako dumadaan lang sa iyong kamay, ano? Pag mayroon namang extra meron namang magkakasakit sa iyong pamilya, nako hindi maganda. So kung ikaw ay naniniwala sa pampaswerte, nako maglagay ka ng ganare. Maglagay ka sa mga grapon ng asin at ilagay nyo sa apat na sulok ng bahay nyo. So kung maraming sulok ang bahay nyo, nako hindi lang apat, nako ilagyan nyo lahat ng sulok. At iyan ay mag-aalis ng mga masasamang elemento na nakatira sa tahanan nyo. Yan yung mga masasamang elemento na nagbibigay ng hindi maganda na pangyayari sa inyong tahanan. Ganon din naman, maaari mo yang ikaskas o ikuskos sa iyong mga kamay at hayaan mo na matuyo doon. Huwag mo na muna malawan. Ganon din naman kung ang inyong mga tahanan ay nasa liblib na lugar. Yan yung mga tahanan na walang ilaw, yung madilim, at doon may mga naririnig kayong kumakalampag sa inyong mga bubungan o sa inyong mga bintana kapag hating gabi na hanggang sa madaling araw, nako maglagay lang kayo ng asin sa inyong mga bintana, maging sa inyong bubungan kung kaya ninyo. Subalit i-safety ninyo, ano, sapagkat kung ang bubong ninyo ay yero, maaring kalawangin iyon.
Hanggang sa mabutas, at kapag nabutas nako kung wala kayong kisame, nako kitang-kita na kayo ng mga aswang. So ang asin din nagtataboy ng malas sa inyong mga bisita o kaya naman mga katulong, yung gang katulong na bagong salta sa inyong tahanan. So minsan mahirap kumuha ng katulong, ano, kahit na kamag-anak ninyo mahirap din. Minsan ay umaabuso. Mas mahirap din naman kapag hindi ninyo kaano-ano. Subalit minsan alam nyo ga ang inyong mga kasambahay minsan ay may hatid din na malas sa inyong buhay. So kaya naman upang maalis yung mga negative na dala niya sa inyong tahanan lagyan ninyo ng asin ang inyong tubig na ipapampaligo. So huwag ninyong papaalam sa kanya na nilalagyan ninyo ng asin iyon. So gagawin ninyo iyon upang mawala ang mga malas kung mayroon man siyang malas na dala sa inyong tahanan. Dahil alam nyo ga na minsan mapapansin nyo na mayroong mga kasambahay na magaan sa inyong pamumuhay at mayroon din namang nung kailan dumating tsaka naging mabigat ang inyong pamumuhay. So paalala nga pala mga kaibigan, ang gagamitin ninyo rock salt. Ring rock salt ano, hindi yung pinino na o yung iodized. Ganon din naman kung ayaw nyo kayo kapitan ng malas na magdala-dala lang kayo ng asin saan man kayo maparoon. So kung kayo ay may maliit na botelya na maaring lagyan ng asin magdala kayo. O kaya naman ilagay ninyo sa plastic. So kapag may dala-dala kayong asin, saan man kayo mapunta meron na kayong mabisang sangkap na pananggalang. Pananggalang sa mga laman lupa. Ayun yung mga lamang lupa, mga kamote, balinghoy, gabi, luya, ube at et cetera, et cetera na. Biro lang ano. So mga lamang lupa, mga engkanto, mga duwende, mga maligno na nangungurot kapag kayo ay naglalaba sa inyong banyo. Ganon din kung kayo ay naglalaba sa mga ilog, nako, kukurutin kayo niyan at makikita nyo may pasa na kayo. Ganon din ang mga engkanto. So kayo ay hindi basta-basta masasapian kapag kayo ay may daladalang asin sa inyong katawan. Hindi rin kayo basta-basta maililigaw ng landas o ng daanan kapag kayo ay napadpad sa ilang lugar na walang kabahayan. Yun yung mga lugar na mayroong nanliligaw. Yun yung paikot-ikot ka na lang doon at kada ano mo andun ka na naman. So ang akala mo iyon ang daan patungo sa inyong pupuntahan, subalit paikot-ikot ka lang doon.
So magdala-dala lang kayo ng asin, ano? Maaari nyo iyang ilagay sa maliit na botelya at inyong kwintasin. So dapat iyan ay hindi mababasa. Ganon din naman kapag mayroon kayong nakitang tao na sinasapian o sinasaniban ng mga masasamang elemento, maring white lady, black lady o kung ano-ano pa na hindi ninyo nakikita. Eh lagyan lang ninyo yung isang basong tubig ng asin at iyon ay ipainom ninyo sa sinasapian. At unti-unting lalabas yon sa katawan na kanyang sinasaniban. Ganon din naman kung gusto nyong hambalusin ang mga nakatirang mga masasamang elemento sa inyong tahanan. Gawin nyo lang ay maglagay kayo ng 7 kutsarang asin sa mangkok na may tubig at tunawin ninyo. At yun ay gamitan ninyo ng 3 pirasong tingting. Ay, yung medyo mahaba-habang walis tingting. At yun ay bubugkusin ninyo at ipangwiwisik ninyo. So, iwisik nyo sa inyong tahanan. So, mag-uumpisa kayo ay pakanan, paikot, paikot sa inyong tahanan. So, ihahambalos nyo iyon sa inyong tahanan. At iyon ay aalis ang mga masasamang nilalang na nakatira diyan. So, kapag ginagawa nyo yan, eh, dapat ay malakas ang loob ninyo na maaring tumayo, makakaramdam kayo na tumatayo ang inyong mga balahibo. Ginagamit din ang asin sa pagsusuob o pagpapausok. Kung kayo ay halimbawa ay nanono na engkanto o sumasakit ang inyong mga kamay o braso, halimbawa ay kayo ay nagkalkal ng kanal o may pinulot kayo o may pinuntahan kayo na nananakit ang inyong mga parte ng katawan. So, isinasama iyan sa pampausok na insenso at kamangyan. Ganon din ng mga nabasbasan na palaspas. So, isinasama ang asin diyan upang umalis yan sa inyong mga katawan. So, kung ano yung sumasakit sa inyo, nako, eh, mawawala yan. Ganon din naman kapag kayo eh may masakit na nararamdaman sa inyong mga loob ng bibig. Yung ang pakiramdam mo ay matatanggal ang iyong gilagid. So, yun yung mga namamaga ang gilagid. Akala mo ay ngipin ang sumasakit, eh, yung pala eh gilagid. Nako, ang gawin nyo lang eh, mag-init lang kayo ng tubig at kapag yan ay maligamgam na, siyempre ay paliligamgamin mo o iinit mo, ano. Pag mainit na iyan, eh lalagyan mo ng asin at lalagyan mo ng kaunting tubig. So, siyempre yung inyong kaya mo lang ang init. Huwag naman sobrang init at baka kayo ay mapasaw.
At ayun na nga, kapag nalagyan na ninyo ng asin, eh imumumog ninyo doon sa parteng masakit. Yun ang pipwersahin ninyo, yun ang bubombahin ninyo maigi. At matatanggal ang mga masasakit dyan sa loob ng iyong bibig, maging sa inyong mga lalamunan. Kung iyan eh makate, nako eh mag-init lang kayo ng tubig at mumugin nyo rin at uminom din kayo ng kaunting may asin, ano. Siguradong mararamdaman ninyo eh gumuguhit iyan sa inyong lalamunan. Di kayo parang alak lang, ano, gumuguhit. So, ilan lang ito sa mga kapangyarihan ng asin na maaaring makatulong sa inyo sa pang-araw-araw na pamumuhay. So, paalala, dapat eh rock salt at hindi iodized salt. So, iyan eh may bisa hanggat mayroon siyang alat. Yun, hanggang sa muli, good luck, God bless, at ingat ho kayo palagi.